Sino raw itong starlet ang may mayamang sugar daddy na politiko sa bansa? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, buwanan daw kung magbigay ng allowance ang politiko sa sexing starlet. At eto pa, ang drama ng babae, eh may sakit daw ang kanyang madir kaya kailangan niya ng malaking perang allowance buwan-buwan. Isa pa, kailangan daw masustansya ang kanyang kinakain para manatili ang sexy body na siyang nilalawayan, este pinaglalawayan ng politiko. Pintahan nyo na, ang starlet ay may initials na pumuputok habang ang politiko ay wala sa Luzon. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.